Pangasinense sa Israel, lubos ang pagkabahala sa tumitinding tensyon sa pagitan ng Israel at bansang Iran. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco.
one oh four point seven I F M. Report!
Lubos ang nararamdamang takot ni Marites Garcia, isang overseas Filipino worker mula sa Pangasinan, sa gitna ng patuloy na tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Nananatili siya sa Central Kfar, ilang kilometro ang layo mula sa Tel Aviv, kung saan kitang-kita at dinig umano niya ang mga missile na lumilipad sa himpapawid.
Sa ilang taon ko na dito, marami na akong nadanas na gera. Ito yung gerang malala na tinatawag, as in nakakatakot. Dati hindi naman kami takot. <laughs> Pero ngayon, malala nga yung sitwasyon dito, gaya ng napapanood nyo dyan. So, sinasama na namin ng dasal na sana maging okay na at walang ano na yung masasaktan o kasi mahirap din yung ganitong sitwasyon. Nanginginig lagi, puyat lagi, walang tulugan, bigla-biglang may atake.
Bagamat may mga pinapatupad na safety protocols gaya ng mga alert message mula sa otoridad bago tumama ang mga missile, hindi pa rin nawawala ang kaba at pangamba ng mga Pilipinong naroon, lalo na sa tuwing may malalakas na pagsabog sa himpapawid.
May sinesend silang message alert na parang tatlong message yon, magsisend sila directly sa phone. Unang message alert yon na parang pagbibigyan ka ng time na para makapaghanda ka. Pangalawang, after fifteen minutes, minsan naman matagal kasi binibigyan nila ng yung mga tao na chance na para makapaghanda, para magtago.
Patuloy man ang kaguluhan, sinisikap pa rin pabatid ni Marites sa kanyang pamilya sa Pilipinas na sila ay nasa maayos na kalagayan at ligtas mula sa anumang panganib.
Alam ko, andyan yung takot natin, tsaka iniisip natin yung mga pamilya natin. Ang gawin na lang natin, samahan ng dasal, lakasan ng loob, susundin kung ano yung sinasabi ng mga I D F or mga yung nagsisend ng mga message alert na dapat sundin para malayo tayo sa mga kapahamakan.
Sa kasalukuyan, nananatiling mataas ang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran kasama ng iba pang O F W. Taimtim ang kanyang pagdarasal para sa agarang pagbalik ng kapayapaan sa bansa. Kasama mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.